Na! Uy, kailan ka pa niyan? Yung ano niyan, Kim? Na, kaya... Saan ka natuto niya na? <laughs> Ayan mga kabatang, may nagsuggest lang sa akin na fan na gawin tong vlog na to. Ito siya. Ayan. Ngayon, tada! <laughs> Ngayon, magme-makeup tayo. Yung tipong yung mata natin. Kasi ang inay, mga three days nang di nauwi dito. Kasi nagbago, nag-open ho kami. Sa mga hindi ho nakakaalam dyan, nag-open ho kami ng tindahan sa Jade Residence. Pwede nyo na ho yan puntahan. Map two. Ayan. Pumunta ho kayo doon. Ngayon, nandun ho ang inay, nag-aasikaso, nag-i-inventor, nag-i-stock ngayon. <laughs> Oh, we have to die. At, syempre, alam niyo naman na uh, gagalingan ko mag-acting at magpapa-makeup ako ng mukha talaga akong sabog at talagang, alam niyo yun, mukhang, ito ay for entertainment lamang at huwag ninyong isapuso, ha? Sinasabihan ko na dyan, kung pikon kayo at medyo sensitive kayo sa content na to, uh, pwede na kayong umalis dito sa vlog na to, okay? Okay na po.
Mapahingin foil.
Ma! Papa, lagay lang ako ng itim-itim dito kasi kunwari batak na batak na tayo. Okay na ba ganito? Ma? Pahingin pambiling foil.
Konting laki pa.
Ma? Paano ba malaki? Ma?
Yan, yan, yan. Tapos, ah, ano ka, ganun, ganun ka, di ka ma, aligaga ka.
Ma?
Ma,
Pahingin pambili ng foil.
dapat yung ano, ngumingiwi. Ngumingiwi.
Uy, huwag niyo talaga to seryosohin. Diyos ko po. Yan, nagpapa-makeup tayo ngayon ng kulay red. Pa
Kapalan natin. Para magtaka si tita, ba't pulang-pula?
Yan. Lagay natin dito. Unti lang. It's fine naman. Ikaw, bibidyohan mo ako, ha? Tapos, pag bibidyohan mo si Bordang Ina, tago mo lang cellphone kahit sa bulsa lang. Basta marinig yung boses. Sabihin mo lang na, "Tita," ayan, kaibigan ko po yung mag-ano sa akin, mag-kuntsa-kuntsa pa ako, "Tita, si Kim po kanina pa sa C R, ihing-ihi na, naiihi na po kasi ako." Di pa siya lalabas. Mga magdadalawa, tatlong oras na po. Eh si mama, di ba, kakarating lang niya galing store, mamamahinga yun, pagod yun, stress yun, wala pang tulog. Tapos sasabayan ko, ayun yung mga perfect na oras para i-vlog siya. <laughs> Di ba ang galing ko, napapula ko yung mata ko, tinan nyo. Ayun o, di ba mukhang totoo yung mata ko. Ang galing. Dito ko ipapwesto ang ating camera. Ayan, tsaka ipapwesto at tsaka dito yung mga tagong area. Kasi mga kabatang, alam na na magbablog ako. Siyempre, hindi na natin makikita yung, yung reaction ng inay. Gusto ko yung kung paano yung reaction niya. Yung makuha natin. Yung aakit ako dito para maitago ko yung camera sa kanya. Ha? Pero naririnig, oo. Naririnig mo yung boses. Dapat...
Tita, si Kim po kanina pa nasa C R, di pa po lumalabas, dalawang oras na. Pwede po ba kayong kumatok? Tita?
Ha?
Tita?
Ha? Bakit? Pasok eh!
Bukas po.
Ha?
Tita, si Kim po, kanina pa po nasa C R eh.
Ha?
Kanina pa po nasa C R si Kim. Dalawang oras na po, di po makatok eh. Pwede, opo.
Dalawang oras sa C R?
Pwede po ba kayo kumatok, tita?
Baka nilunok ng inodoro yun.
Ha?
Baka nilunok ng inodoro.
Naiihi na rin po kasi ako.
Paano nasa C R?
Hindi, kanina ko pa po kinakatok eh. Ayaw po magbukas.
Ha? Kim? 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 Hoy, Kimberly! Kim!
Ay, putya.
Kim, buksan mo nga! Dad, ang susi nito, Dad!
Ha?
Susi!
Susi saan?
Kim! Kanina pa?
Opo, kanina pa yung tita eh.
Anong ginagawa mo dyan?
Huh?
Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo?
Wala. Huwag ka dito.
Anong wala?
Huwag ka dito.
Ano yung ginagawa mo? Ano yan? Ano yung ginagawa mo, Kim?
Wala.
Ano yan? Anong nakuha mo? Ano yan? Uy, ano yan, Kim? Ano na ano yan? Uy, ano yan, Kim? Ano yan? Uy, ano yan, Kim? Ano yan? Kim, ano yan, Kim? Na, kailan ka pa niyan? Uy, Kim, ano yan? Na! Uy, kailan ka pa niyan? Uy, kailan ka pa niyan?
Wala.
Kailan ka pa niya na? Kailan ka pa natuto yan? Saan ka natuto niyan? Saan ka natuto niyan? Saan ka natuto? Tama yung tsura ko. Saan ka natuto niyan? Alam mo ba delikado yan ah? Kailan ka kaya ka namamayat eh? Huy na! Saan ka natuto niya na? Saan ka natuto niyan? Saan ka natuto niyan? Ah, nak! Kailan ka pa niya, nak?
Na, wala to.
Nak!
Wala to, ma.
Ano ba problema mo? Ba't pinasok mo yan?
Wala to, ma.
Ano wala naman? Nasa lahat na pinakaayaw kayang ganyan, mana. Ano ba problema mo? Ba't pinasok mo yan?
Wala to, ma.
Bakit mo pinasok yan? Alam mo ba delikado yan na? Ha? Delikado yan!
Hindi.
Dad! Nang! Uy, magsabi ka sa akin, kailan ka pa natuto niyan?
Wala. Wala to, ma.
No. Sa lahat, sa lahat yan ang... <laughs> Kimi! Dad! Dad! No! Sisirain mo buhay mo. Sisirain mo buhay mo eh.
Wala, wala.
Hindi, delikado yan. Delikado yan.
Hindi.
No, bakit ganyan yung mata mo?
Hindi delikado, ma.
Gaano ka nakauwi? Ano yan? Gaano katagal nang gumagamit niyan?
Ina yan! Kahit ah. Kim! Umayos sa buhay ko, nag-ano ako ng ganyan, di kahit anong bisyo sa buhay ko, hindi ko pinasok!
Ma-Epsom salt.
Anong Epsom salt?
Mikmik yan!
Anong mikmik? Putang ina ka! Kahit ano yung mga putang na mga bisyo na yan!
Wala yan.
Tanggal na, aray ko!
Mamikmik lang yun.
Mikmik! Asan ang mikmik?
Mikmik ka. Make up. Mikmik.
Asan ang mikmik? Kaya huwag niyo akong inaano. Tangina ka, pati problema yung pinasok mo.
Mik mikmik! Acting lang yan.
Dad! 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 Saglit lang, napaka-importante. Dali lang ah. Dad.
Oo.
Saglit lang. Saglit lang ba? May tatanong ako.
Anong tatanong mo? Saglit lang. Saglit lang, tawag ko balik ha, tawag ko balik ha. Sige, tawag ko balik. Bakit?
Si Kimi, oh.
Ano yan?
Nagkano daw siya.
Ha?
Yan o, tinan mo yung tsura niya.
Ano nga to? Wala akong makita.
Hindi ko alam kasi gano'n na.
Ha?
Anong powder nga na puti.
Ano powder na puti? Baka pulbo.
Purdo eh, purbo yun. Oh, tignan mo.
Anong tikman?
Hindi kasi hindi alam ko sa ganyan ako. Hindi ko alam yung ganyan. Putang ina kasi.
Hindi maano ka ba? Ayan, huwag niyo susubukan yan mga batang ha. Tingnan niyo kung gaano nakakabuang yung mga magulang natin.
Gaga ka!
Ay.
Gaga, gaga, animal! Hindi puta bata na eh.
Tingnan niyo ni mama. Wala, ma, tinan mo.
Ano, may ano ako dyan sa ganyan.
Mata.
Gaga.
Mikmik tayo, ma.
Animal ka?
Tawang-tawa sa mukha mo.
Bakit?
<laughs>
No, no.
Mikmik tayo, ma.
Nanapit kami si ano, Burikit, pati si Burikit.
Paano ngiwi? Ngiwi.
Mikmik tayo, ma.
<laughs> Gaga.